Ano, masira magkudkod?
Mm.
Sige. Pakarhaya.
Dakulaon lang, <clears throat> dakulaon lang ang ipon kang kudkudan ni mama.
Ano, nagkukudkod habang nagne-Netflix? Ang gugulayin ni Taba ay ito. Ugbos ning kamuting kahoy. Hmm. Hali pang Bicol. Siramon mo pagulay ah.
Basta gulay na lang.
Basta masiram si gulay ng kamuting kahoy ha. Tibay magkudkod ah. Ano, yan na yung ano, unang gata.
Oo. Ito na.
Yeah, unang gata.
First gata.
Uya na ang kamuting kahoy niya. Nakalagay na sa kawali. Unoy na ang pangaduwang guta.
This is a, a prototype, uh, not for sale. Well, it's still a, a prototype, but...
Ubusin mo, gumsaon. Hmm. Anong bangot kaan?
Sardinas.
Sardinas.
Mayong pambangot.
Sardinas ang bangot. An tiglag ana ng sibuyas. May sangkap na. Asinan mo pa din ah.
Oo.
Asinan mo pa. Baka maaskado na yan, Maray.
Ano na lang, magic sarap.
Ang ulam namin ngayon ay ang talbos ng kamuting kahoy.
Eh?
Tapos sasahugan namin ng sardinas. Sarap nito. Ayan, lagyan mo ng bangot. Lagyan ng bangot ng sardinas. Oh, pati ano, natanggal yung... Ano.
Yung kasama.
Tapos, halukay ubi.
Pero natin natin yan.
Masiram na yan eh.
Parang na yan. Luto ko na yun. Pero talaga yan.
Lagay na yung pangalawang gata. Mm, sarap. Parang gatas lang.
Mm, sarap.
Sarap. Ang sarap niyan. Halu-haluin mo. Parang hindi nakita yung ano, yung sardinas.
Bangot.
<laughs> Yung bang.
Dagdagan tang bangot. Para masarap.
Dagdagan mo isa. Ayan, dagdagan pa ng bangot.
Hindi makita yung bangot eh. Sakto lang naman.
Okay na yung lasa.
Hindi ko alam. Hindi ko man nilasahan.
Haluan-haluan mo muna.
Sarap. Creamy.
Creamy na.
Mm,
Ayan.
para maluto na siya.
Alang. Bading balanak. Sarap. Mabalon ako. Ayan o, pang ano. Ayan. Ay. Ito na tulos.
Luto na.
Ayan, sarap. Pag nag-agi na sa kalayo, luto na.
Hello.
Ayan na ang gulay at tuyo.
Madami ba? Sakto lang, dalawa lang kami.
May sausawan ng bawang.
Kinuha mo sa sangyupsal ah. Balo.
Ang sarap.
Malakas naman.
Malakas pang kumain yan dito eh.
Mm. Mm, nay, narinig pang utot.
Nag-ano nga kami, naghanap kami ng mga ano doon sa Kaluan.
<laughs> Tabagwang, ay ano, <laughs> tabagwang. Ano?
Nanguha kami ng tahong, yung piyong, yung tiad-tiad,
Saan kayo nagpunta?
saka yung ano, punaw.
Sa ano daw? Sa Kaalwan. Nagbalyo sila. Oh. Sausaw sa suka. Mm.
Lugi yung
Masarap ang gulay ko. Mm.
Mm, yummy.
Sarap.